So good day everyone, my name is Nestor Ortinero. So andito ho tayo ulit sa ating ginagawang battle sa ano, pagtatanim po sa battle. Ayan. So yan, mahaba na ho siya. Ayan na. Yung alokbate ho natin, ayan na po. Ayan, no? Lumalago na po sila. Ayan. Tapos yung ating sili naman ho, yung update po doon, yun, malalaki na ulit oh. Malalaki na. No, hindi lang ho natin na ano, pero dito ho medyo mataas na ho siya. Ayan oh. Zoom lang natin ha. Ayan oh, medyo matataas na siya. Oh. Ayan po oh. Ayan. Kaya maganda ho kasi kung yan ho ay nasa init ng araw. Ayan. So ayan, ito naman ho yung ano. Nagkaroon na ho siya ng mga ano, ng mga dahon. Ayan. No? So ayan, ito. Medyo bago pa lang, hindi pa ho nagkakaroon. So ayan. Eh tayo naman ho dito sa ano, ganda ho pag may tanim ka, ayan. Makaka-harvest po tayo. No, diyan ho yan sa ating mga gilid-gilid. No? Sariwang-sariwa ho na ano. Yan, iano natin yan sa munggo. Ang ating ginagawang mga gabi, so wala pa. Yan. Yung update po ng ating ube, yan, nabubuhay na po sila. Ayan, maangat na. Ayan. Dito yung update ng ating mga patubo. Ayan, nagkakaroon na ho ng mga dahon. No? Basta ho ang halaman ho, pag naalagaan. Ayan. Ayan, mabilis. Mabilis silang lumaki. Tumutubo na ho yung mga sili natin, unti-unti. Ayun. Yan po ang update sa ating ginagawang pagtatanim dyan sa battle. No? Yung mushroom po natin doon, hindi pa ho natin i-ano. Ano pa po yan, mga 15 days bago natin siya maano. Check natin doon ho kung siya po ay magiging successful. Ayan.
No? So yung update po dito, wala pang laman. Ayan. Susunod ho natin lalagyan yan. Tag tayo may oras. Medyo busy pa po tayo sa ating mga pag-aayos. Huh? Ayun. Galing ho. Ito po, yung mga naghahanap po ng mga ano yan. Papadamihin ko po ito. Yung ang tawag ko dito, yung parang gulamon-guluman. Ito, gamot daw ho ito eh. Ayan, napakaswerte daw ho pag meron kang tanim na ganyan. Tumutubo lang ho yan sa mga ano, sa mga gilid-gilid. Ayan, medyo lumalago na nga ho yung ating ano, yung ating mga gabi na tinanim po muna dyan. Ayan. No? Kita nyo ho, sa susunod ho, marami na ho yan. Yan po ang ating ano ngayon. So yun, thanks so much po and God bless po. My name is Nestor Ortinero. Watch my video and subscribe po, no? Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe para lagi po kayong update sa ating binablog na pagtatanim po sa bottle. No, thank you so much po and God bless po. Thank you.